Magluluto tayo ng noodles, guys. Yung ano, yellow noodles, ang dinner namin. Lagay ko na yung carrots. Lalaki ng carrots, oh. <laughs> Ganyan, okay lang yan. Tapos lagyan ko siya ng green vegetable. Simple noodle lang. Simple dinner lang, guys. Tayo. Yan. Di ba? Hindi ko na siya lalagyan ng sahog, guys. Yung parang gulay lang. Wala nang karne, wala nang ano, hindi ko lalagyan. Tama na to. Kaya lang masyado yatang maraming mantika yung nilagay ko. <laughs> Ah, nasunog na, guys. <laughs> Hindi ko na siya hinati-hati, guys. Oh, parang ano. <laughs> Okay lang yan. Kasi may gulay siya. Ayos na yan, guys. Ayaw ko kasi nagsasahog ng ano. Ewan ko ba? Ewan ko ba sa akin? Hindi ako masyadong, hindi ako mahilig sa mga sahog. Alam nyo guys, alam nyo yun. Yung may karne, may hipon. Ko ayaw ko. Basta gusto ko yung plain lang. Tapos, iluto na. Ilagay ko na yung noodles. So, di ba? <laughs> Ayan. Ibang luto, ibang klaseng luto to. Di ba? Okay. Ah, kumukulo yung tubig. Lagyan ko siya ng tubig.
Ayan na guys. So, diba? Noodle soup na siya. Lagyan ko lang ng konting ano, soya sauce. Ito kakainin namin yung alaga ko, yung, yung isa. Nilagyan ko siya ng konting ano, dark sauce plus light sauce. Kunti lang siya guys. Oops. Kasi baka maalat. Ayan, nilagyan ko siya ng dark sauce plus konting light sauce. Plus na yung ano, plus na yung black pepper. Ayan, nalutuin na lang natin konti yung noodles guys. Tama na ito, may sabaw-sabaw. O, diba? Masarap. Ayan, malapit na maluto. Lagyan na natin ng pepper. Ito yung dinner namin guys. Hindi ko alam kung gusto ng alaga ko to, pero okay lang. Yung isa kong ano, yung bunso, iba rin yung kakainin din niya. Noodles din pero iba. Parang instant noodle yata yun. Ah, ito siya. Bam, bamnat noodles. Ito. Yan, yan yung kakainin niya. Nagpapakulo ako dito. So, ayan na guys. That's all. Tama na yan. Ready to eat guys. Kain na tayo. Stir fry noodles. Hindi naman siya stir fry kasi may sauce siya. Ayan. Looks yummy. Kain na tayo guys.